Mag-aalas diyes ng umaga, dumating sa Binalonan South Central School si re-electionist Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third. Ito'y para bumoto ngayong halalan. Mag-isa lamang niyang pumasok sa presinto, ang kanyang ama naman na si fifth District Representative Ramon Monching Guico Junior na una nang bumoto bandang alas nuwebe sa nasabi ring paaralan. Matapos ang ilang minutong pagboto, ipinasok na nito ang kanyang balota sa automated counting machine. Sa pagharap niya sa media, sinabi nito na marami pang mga programa ang naghihintay na maipagpapatuloy sa kanyang unang termino. Kabilang dito ang pagpapaunlad ng mga kalsada, pagpapalawak ng serbisyong pangkalusugan at pagsusulong ng edukasyon, lalo na sa mga liblib na lugar sa lalawigan.
Siyempre, yung hindi naman natin magagawa yung lahat ng mga pinangako natin uh, in one term. Pero yung pangako nating uh, expressway, nagpirmahan na po, uh, in the works na yung uh, technical design ng uh, Pangasinan Link Expressway, and uh, we are closely coordinating with the San Miguel Corporation uh, on the uh, acquisition of uh, the road right of way. Yung pinangako po natin na <clears throat> uh, healthcare, very massive ang implementation ng healthcare program ng ating lalawigan. Kasama po dyan yung uh, PhilHealth Konsulta. Leading tayo sa pag-roll out ng programang ito. So very advanced po tayo dito, and in fact, ginagawa po tayong benchmark, no, ng um, ibang mga lalawigan. Nagpupunta sila dito. At siyempre, upgrading of our hospitals, and then uh, dinadagdagan natin yung mga uh, hospital and medical services natin para maximize po yung mga uh, PhilHealth uh, uh, ng ating mga kababayan.
Samantala, pagsapit ng tanghali, hindi lang mahabang pila ang problema ng ilang mga botante. Sumabay na rin dito ang mainit na panahon. Sa Urdaneta City, umabot sa thirty-four degrees Celsius ang temperatura bandang tanghali. Dahil dito, kanya-kanya ang diskarte ng mga botante para mapawi ang init. Ang ilan ay nagdala ng payong, pamaypay at tubig. Kaya naman ang botanteng si Ronald maaga nang bumoto.
Kasi ma'am, kaya inagahan ko ma'am, magwa-watcher ako ma'am, sa senador, eh, hinintay ko lang yung kan ko ma'am, kaya inagahan ko, nag, nagbotos na ako kaagad ma'am para wala nang abala mamaya pag nag-watcher ako ma'am.
Patuloy ang pagpapaalala ng COMELEC sa mga botanteng gustong humabol.
You have to be here before seven p m. Magsasara po ang mga botohan seven p m. And then right after, magbibilangan na, counting and then transmission. Pero doon po sa batas sa, ng COMELEC, Kung meron pong nakapila thirty meters from the voting, uh, from the polling precinct, i-accommodate po sila kung nakapila sila doon prior to seven p m. Pero kung dumating ka lang bigla, seven oh one dumating ka, I don't think you will be accommodated because it's beyond the coverage of the law.
Nakaantabay naman ng mga kawani ng COMELEC, P N P, B F P at mga volunteer sa buong lalawigan para masiguro ang kaayusan at kapayapaan sa halalan. Matatapos ang botohan alas siyete ng gabi at pagkatapos nito, sisimulan na nga ng COMELEC ang bilangan kung sino nga ba ang mananalong kandidato na uupo at maglilingkod sa susunod na tatlong taon. Mula rito sa Urdaneta City, Pangasinan, Valerie Dismaya, R N G News.